Hey guys, welcome to my vlog. Guys, nandito kami sa Dunkin' Donut. Nag-order kami ngayon dito. May pinuntahan yung aking amo. Hintay tayo sa ating order. So, nag-order tayo ng cappuccino. Okay. It's 9 riyal. Promo nila to, no? Promotion nila ito. May chocolate. Chocolate. Ganda ng ano nila, oh. May heart heart sila, oh. 6 riyal. This 5 riyal. 7 riyal. 7 riyal. Vanilla Choco Muffin. Ah, may vanilla pala Choco Muffin, no? Satar. Ang aming order. Cappuccino and hot chocolate. Ayan guys, ang aming order. Kain tayo dalawa. Kain na tayo, guys. Yan. Nagdala ako ng straw para sa kape. <laughs> Nag-straw pa ako. <laughs> Wala pa katao-tao ah. Oo, mga alas 6 na. Isang buwan ka na ah. Sobra ka na isang buwan ah.
Opo. 1.5 month po ako.
Ah.
Pagbalik po nung ano.
Ano dito? Ah. Tapos hanap na naman sa iba.
Yung company po namin.
Oo. Ah. Anong ano niyo? Anong company mo, agency dito?
Ah, hirap yung ganyan, ano?
Palipat.
Palipat-lipat. Tapos kung hindi mo magusto, lipat ka na naman.
Kunwari, hindi mo po gusto yung trabaho binigay sa'yo.
Oo.
Ano po, bawal kang mag-refuse kasi ma-cut salary ka.
Ah, doon sa ano ko, sa boyfriend ko, ano siya, alam ba kung ayaw niya dito, balik siya sa agency, sarili niya ha. Bayad siya ng 750.
Ah, pag ayaw niyo po.
Oo, pag ayaw niya. Kasi inyo hindi.
Parang ganun din po kasi kina-cut salary nila eh pag nag-refuse ka po sa work.
Ah, ayaw para, oo, ganun din, cut salary.
Ganun din siya.
Ah, patakaran talaga si agency, ano?
Opo.
Kaya maghanap ka ng ano ba, yung ano ka na, yung direct na ba? Kasi malaki kaya ang kaltas, malaki ang bigan nila.
Kaya,
Ang sobrang ano, grabe naman ang tapang nito.
gusto niyo pong sugar?
Hindi may sugar kung galing doon eh.
Ah,
Ang tamad yung ano dyan sa ano, Dunkin' Donut, ang tamad ng ano doon. Hindi kasi Pilipino, ibang lahi eh.
ay, bakit?
Sabi sabi ko yung may cream. Ano daw, wala daw siyang cream.
Ah, cream po yung gatas?
Hindi yung ilagay sa cappuccino, 'di ba yung ano, cold cappuccino, 'di ba?
Ah,
May tapos may cream.
ah po.
Wala daw yung cream. Pero yung Pilipino dati mayroon dito, kumpleto dito kaso lang ang iba kasi ibang lahi tamad.
Opo.
First customer kami ah. <laughs> Yung amo mo wala pa, hindi pa dumating.
Mamaya pa po.
Ah, nakipagchismisan na. Hindi sila mahigpit?
Alaga niyo po. Ay, yung nandyan po.
Ha?
Alaga niyo po.
Mm. Alaga ko.
Matagal na po kayo.
8 years na ako dyan.
No?
4 years hindi ako umuwi.
Hindi umuwi po kayo?
Direct ako. Eh ano ako ba, hindi ako umuwi. Kinuha ko yung ticket ko at saka vacation pay. Iyan lang naman kasi nag-isa.
Yung ano po?
Yung matanda.
Hmm.
Yan lang mag-isa.
Ay, siya lang po.
Yung anak niya nandun.
Dalawa lang po kayo sa bahay.
Oo, dalawa kami. Tapos mayroon akong isang darating na kasama ko. Dalawa kaming katulong.
Ah, saan po yung family niyo?
Ang dalawa anak niya, patay na yung asawa niya, lalaki. Ang unang alaga, yung asawa niya, alaga ko. Mga siguro 4 years inalagaan ko din yun. Tapos namatay.
Oh.
Tapos ito naman ngayon. Kasi yung nag-alaga sa kanya, umuwi. Tapos hindi na bumalik. Ako ang pinagpalit sa kanya. Tapos kukuha kami ng isa.
<laughs> Nakipag-away ka na dyan sa ano ah.
Mabait naman.
Mabait naman siya, walang problema. Basta lahat masunod mo yung ano, masunod mo yung kailangan trabaho niya, kailangan, pero wala, ano lang, kamaya-maya wala.
Magkano naman po sahod?
Na? 2,000.
Ay, buang, libre na sahod.
Hindi man libre pagkain, may allowance kami 500.
Ah, agency din po kayo?
Hindi. Hindi, may agency direct kami galing Pilipinas. Nagsismisan, nagkipagsismisan ako dito. Kasi wala pa yung amo. Dito na naman kami sa parlor ng aking amo dahil nagpamanicure siya ngayon. Ayan, wala pa siyang tao, guys. Ayan, wala pang tao. Wala pang tao kami, pang una-unang tao dito, guys. Ayan, guys. Oh. Sa buttermilk. Buttermilk. Milk butter, milk butter pala. Ayan. Ayan si kabayan. Ayan yung ano nila. Wala pa katao-tao. Ano sila? Ayan ang gusto niya mga color. Oh. Ayan, ang gusto niya iba-ibang color. Ang ganda. Ayan. Ano guys, snack tayo guys. Wala pa katao-tao. Okay guys, bye bye. Thank you for watching. See you all the other video. God bless you all. Bye.